Hello, hello, hello. Samahan niyo ako. Ang iyong katato ay mag-ikot-ikot na naman kasi bibilhan ko yung aking Junakis ng sapatos. Kasi nga ang iyong kanyang pang-P E guys ay nasira na. Ang ngayon, ang iyong katato ay nag-selfie, selfie, selfie muna dyan. <laughs> Nag-feel maganda, di ba? <laughs> Nag-feel maganda ang iyong, ang iyong katato. Ayan, nag-selfie, selfie sa salamin kasi nga habang nag-iikot, habang ang kanyang kasama ay nag-iikot. Ayan, Diyos, Diyos ko, pel naman, pel maganda. Ha, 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 ha. Maganda ba talaga? Ay, ang pangit mo, tato. Kaya ngayon, guys, yan, nag-ikot-ikot ako kasi nga ang hirap pilian ng aking anak. Ang laki-laki ng paa, size ten ang kanyang hinahanap na sapatos. Ngayon, kadalasan guys ay walang mga size ten, puro lang mga nine, eight. Kaya hirap na hirap ako maghanap sa kanya ng sapatos. Kahit ano na lang. Meron kami nagustuhan guys na medyo maganda. Kaso naman guys, walang mga sizes. Ano ba tong World Balance na to? Walang sizes. Size ten ang hinahanap ng aking anak. Ang gusto niyang kulay ay walang kasya sa kanya. Kaya napadpad kami doon guys sa mga sale dyan. Kasi nga, meron siyang size ten. Yun. Yan, nakapili yung aking anak doon sa sale. Kasi maraming sale din talaga guys. So, tapos maganda naman siya. Kasi nga, kanina, nag-ikot-ikot kami doon sa Nike at saka sa Adidas. Ay nako, hindi kaya ng bulsa ni katato nyo. Super mahal-mahal talaga. Kaya dito lang kami sa aming afford na World, ba-, World Balance. Medyo kaya ng bulsa, ha. Ayan, dalawa ang pinili ng aking anak para daw palit-palitan kasi nga sira na talaga guys. Naawa na ako sa kanyang paa. Sa kanyang sapatos dati kasi bakla-baklas na. Tuklap-tuklap na talaga kanyang pang-P E. Kaya ngayon, nakapag-decide ako, nakapagluwang-luwang naman, ay bibilhan ko siya. Ayan na nga, bye-bye.